Guys, i-share ko lang sa inyo yung problema dito, guys. Tingnan natin ha. Ayan, umiscratch. Umiscratch yung tira ni, ano, ni X forty-four. Ngayon, ball in hand si, eh, si Pangag, yung kalaban ni X forty-four. Malayo eh. Ayan. Tingnan natin guys ha. Magkakaroon ng problema dito eh. Kasi daw sinundot yung tako eh. Ball in hand eh. Ayan oh. Ayan na guys. Kasi hindi abot. Tingnan natin ha. Paano magiging foul? Yan. Sa mga magagaling dyan, paki-explain nga paano naging foul to. Ball in hand, hindi maabot eh. Naayos ng tako. Ayan guys ha. Tingnan nyo ha. Si X forty-four dyan magre-react kasi hindi abot ni Pangag. <clears throat> Yan na, yan na. Ayan na, magre-react na si X forty-four. Bad shot daw. Ayan na, ayan na, ayan na. <laughs> Ayun na, nagkaroon na ng problema kasi sinundot daw ng tako. Ball in hand eh, hindi pa naman tinitira, di ba? Ayan na, nagkagulo-gulo na guys. Ayan, paki-explain nga yung mga magagaling dyan magbilyar. Ayan, kayo na humusga dyan guys. Ayan, bad shot daw sabi ni X forty-four, ball in hand eh. Ayan na. O, ginanon daw. <laughs> Hindi ko to alam eh. Ayan, kayo na humusga dyan guys kung bad shot o good shot. Ah, paki-comment. Ayan, bad shot daw oh. Ayan, kagulo. Ang kagulo, di ba?